Ito yung cocopeat. Isa ito sa napakaganda na panghalo sa mga loam soil o sa mga cow manure para maging malusog, matibay ang halaman at madami yung kanyang ugat at matibay. At kita ninyo, napakapino nito mga kabayan. Yan, pakita ko sa inyo. Ito ang sikreto para maging malusog na inyong halaman. Yan. Yan, kita ninyo mga kabayan. Napakapino oh. At saka buhaghag na buhaghag. Kaya kapag kayo nagdilig sa inyong tanim na halaman, tumutustos agad yung tubig sa baba. At hindi lamang ito panghalo, pwede rin ito mga kabayan gamitin sa pagmarkot ng mga fruit-bearing tree o kahit sa mga ornamental plant, talagyan natin ng plastic at ating itatalit, tutubo ng ugat dito. So yan mga kabayan. At ito ang gagawin ko, ihahaluan ko ng cow manure, tsaka natin itatanim itong aking mga talong na maliliit. Sa mga gusto mag-order mga kabayan ng cocopeat, ito, i-click na lang nyo yung yellow basket at murang-mura mga kabayan. Kita naman ninyo, talagang napakagaan at pwede natin ilagay sa ibabaw ng mga tanim na halaman para protektado ang init ng sikat ng araw, hindi agad malanta yung ating mga bagong tanim na halaman.